Nakagawa na tayo ng ating bibingkang malagkit sa bilao na hindi na po nangangailangan ng oven. Ganun na rin po yung ating sapin-sapin na may latik toppings. Ngayon po ang gagawin naman natin ay bibingkang malagkit pa rin po pero nakalagay na po diretso sa mga tub. At this time, maipapakita po ako sa inyong panibagong teknik sa pagluluto po ng malagkit at gagawin po nating mas detalyado pa yung pagluluto po natin ng toppings. Samahan niyo na po muli ang inyong Mamilabs sa pagluluto nito. Malagkit na bigas, huhugasan lang po nating mabuti. Dito po hindi ko na po ipapakita pa yung paghuhugas dahil malamang alam niyo na pong lahat ito. Gamit po ang coconut milk or yung pangalawang piga ng gata, dito na po natin ihahalo yung asukal at asin. Hahaluin lang po natin mabuti. Make sure lang po na tunaw na tunaw po muna yung asin at asukal bago po natin ihahalo dito po sa ating malagkit na bigas. Ito na po yung panibagong proseso na ipapakita ko po sa inyo na hindi na po natin kailangan pang lutuin pa po uli mamaya yung malagkit sa gata. Diretso na po tayo sa pagsasaing. Pero uunahan ko na po kayo, panibagong proseso lang po ito. Still, kung ang gusto nyo po ay yung ginagawa natin na after saingin, saka po lulutuin sa gata, pwedeng pwede pa rin po, nakadepende pa rin po yan sa inyo. Hindi ko lang po naipakita sa video pero ang gagawin nyo po, medium heat po yung lakas ng apoy, then bago pa po ito kukulo, hahalu-haluin na po natin ito. Iiwanan pa rin naman po natin pero minsan ang hahaluin para hindi lang po manikit sa pinakailalim. Then kapag kulong-kulo na, ganun pa rin po, parang regular na pagsasaing pa rin po, hihinaan pa rin po yung lakas ng apoy hanggang sa tuluyan pong maluto yung atin pong malagkit. After nyan, hahatiin po natin ito sa kung gaano po karami yung gusto po natin ilagay sa mga tub. Dahil nga po kalahating kilo lang po ito, kakasya po ito sa 4 na pirasong tig 500 ml na microwavable tub. Dito nga po pala sa ating malagkit, pwede tayong maglagay ng iba't ibang flavor, nakadepende na po yan sa atin. I-flatten lang po natin yung pinakaibabaw at gagawin naman na po natin yung ating latik toppings. Na may mga nagsasabing hindi lang daw po dalawang ingredients yung ating ginamit. Naku po mga palalabs, hindi po talaga ako nagsisinungaling sa ating mga recipe dahil alam ko naman pong susubukan nyo ito. Kung sakaling magsisinungaling ako at pumalpak kayo, sino po ba yung babalikan nyo? Panoorin nyo lang pong mabuti itong ating video kung sakaling matagal na po kayo nakafollow sa akin. Alam nyo lahat po ng aking mga teknik ay aking ibinabahagi at wala po talaga akong tinatago pang sikreto.
So heto na nga yung ating brown sugar. Inilatag ko lang po mabuti dito po sa ating kawali. Naka-low heat lang po yung lakas ng apoy natin dito. Huwag po muna nating haluin hanggat hindi po nagsisimulang matunaw yung asukal. Kapag ganitong nag-uumpisa na po, tuloy-tuloy na po tayo sa paghahalo at hindi na po natin ito titigilan. Sa mga nagtatanong kung pwede raw po bang gamitin yung mga regular na kawali at hindi po non-stick, yes, pwedeng pwede po. Pero make sure na huwag nyo po talagang iiwanan, bantayan nyo pong mabuti dahil kapag nasunog po yung asukal, papait rin po yung latik toppings. Dito po dapat tunaw na tunaw po yung asukal, wala pong maiiwang buo para maganda rin po yung resulta ng ating gagawin. At kapag fully melted na, saka lang po tayo maglalagay ng kakanggata. Coconut cream, piniga po ng walang halong tubig yung inyo pong gagamitin para hindi po tayo pumalpak. Dito po, madadaanan nyo yung proseso na mamumuo po yung asukal. Okay na okay lang po yan dahil isa po talaga yan sa mahalagang proseso bago nyo po makuha yung maganda pong outcome. Sa puntong ito, pwede nang lakasan yung apoy pero make sure po talaga na huwag niyong titigilan sa paghahalo. At sa mga nagtatanong kung pwede raw po ba yung mga instant gata na nabibili po sa market, may ipapakita po ako sa inyo. Sinubukan po ito ng inyong Mamilabs para naman po maipakita ko na rin sa inyo. Same process lang po nung ginagawa naman po natin gamit po yung fresh coconut cream. Sa una, mukhang okay naman, pero habang malapit na po itong maluto, napansin ko, mas marami po tayong nakikreate na oil, konting-konti na lang po yung makukuha pong latik. Tinry ko pa rin po itong gamitin dun po sa ating malagkit. Na-spread ko pa rin naman po itong mabuti. Yun nga lang, sa dulo po talaga, tumigas po ito na parang candy. Kaya kung sakaling makakahanap po kayo ng puro po, yung wala po talagang halong kahit ano na mga ready to buy sa market, yun po ay pwede nyong gamitin. Pero yung mga ganitong nahaluan na po talaga ng iba pa pong ingredients, sorry po, katulad nga po na nasubukan ko, hindi po naging maganda yung pinakaresulta. Balikan na nga po natin yung atin pong nilulutong latik. Dito po, isa po sa napaka-importante rin, huwag niyo pong titigilan sa paghahalo. Mula po nung nilagay po natin yung atin pong gata, tuloy-tuloy po dapat tayo sa paghahalo nito. Hindi ko na po masyadong ikakat pa yung video para naman po makita nyo po talaga yung mga prosesong pagdadaanan nito. At pwede rin po bang malaman ng inyong Mamilabs kung saang lugar po kayo nanonood nitong ating video ngayon para naman po malaman ko kung hanggang saan ang inaabot nitong ating bibingkang malagkit recipe.
Yeah. Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3. Sa kusina may kwento, si Mamilabs ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mamilabs kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Laging masarap ang gabi. Kung gusto mong matuto't sumubok din, si Mamilabs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin.
Dito po mapapansin ninyo na medyo mas marami-rami po yung nakreate po natin ngayong oil kumpara po doon po sa nakaraan nating video. Yan po ay dahil natitigilan ko po ito sa paghahalo dahil nga po kailangan ko pong iset up yung ating pong pinaka-camera. Kaya po binibilin ko sa inyo, napaka-importante pong huwag niyong titigilan sa paghahalo para kaunting oil lang po yung inyo pong ma-produce. Pero ang gagawin lang po natin dito kung sakaling ganito na po yung mangyari, itagilid lang po yung kawali, then kunin po yung pinakalatik para mahiwalay po yung pinaka-oil. Kahit po lumamig itong ating latik toppings, hindi po ito tumitigas at hindi rin po basta-basta natutunaw. Nasubukan ko po ito lampas isang araw na, in good condition at intact pa rin po ito pong ating toppings. Then hatiin lang po natin sa apat at spread lang po natin sa pinakaibabaw ng ating malagkit yung ating pong latik.
Di mo na kailangang mag-alala, lahat ng hakbang ipapakita niya. Mula sangkap hanggang sa plating, si Mamilabs, tunay na inspiring. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Masarap palagi, lutong bahay, lutong puso. Sa bawat recipe, ramdam mo ang totoo. Sa Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Siguradong happy ka lagi. May kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, Cooking made easy as 1, 2, 3 kay Mamilabs. Laging saya at lambing, kaya kung hanap mo'y lutuin o negosyo rin, si Mamilabs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin.
Yung atin pong pinakamalagkit, sa totoo lang po, hindi mo po masyadong mapapansin na iba po yung pagkakaluto natin dito. Basta tama lang po yung nilagay po nating liquid sa ating malagkit, mas pinadaling proseso pero pareho lang po yung resulta. At syempre pa, hindi ko na kailangan pang i-describe kung gaano kasarap itong ating bibingkang malagkit, lalo na yung may ganitong toppings, na sana po mas nalinawan ko sa inyo na dalawang ingredients lang po talaga, asukal at kakanggata lang po yung aking ginamit dito. Wala pong ibang sekreto sa inyo ang inyong Mamilabs. Sana po ay muli ako nakapagbahagi sa inyo ng isang makabuluhang video. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Mix and Cook, cooking made easy as 1, 2, 3.